Kung negosyante ka ngayon tapos hindi ka pa rin nagko-content creation, ay bahala ka. Mauunahan ka talaga ng competitors mo. Simple lang naman eh. Kumuha ka ng camera, itapat mo sa mukha mo, tapos i-play mo yung record. At kung ano man ang lumabas dyan sa video yan, i-post mo. Kasi you know what happens? When you post, you finally defeat that fear and that insecurity na baka mamaya kung ano-ano sabihin nila. Wait talaga naman, maaaring kung ano-ano sabihin nila. Pero negosyante ka eh. Ilang beses ka naman na-reject. Ilang beses ka na bang hindi sumunod sa trend? Ikaw ang nagsimula na sarili mo negosyo kahit ang daming kumukontra. Ito pa ba? Yung pagbibidyo sa mukha mo ang magpipigil sa iyo. At kung hanggang ngayon hindi mo pa rin ginagawa ang pagbibil ng personal brand, mahihirapan ka. So ngayon 2025, alam mong payo ko sa iyo bilang negosyante. Kumuha ka ng camera tapos ishoot mo talaga yung mukha mo. You have to be the face of your own brand. And if you don't do it, then your competitors will. And ang mangyayari dyan, matatalo ka makukuha yung market share mo. Payag ka na itong competitive advantage na nasa kanila? O, hindi pwede. Dapat nasa iyo. Dahil nakaasa yung mga empleyado mo, nakaasa ang company mo, nakaasa yung mga mahal mo sa buhay sa iyo. And if all it takes to upgrade your business is to finally have a face, to have you, to represent the company, then better grab your phone and make your first content because content creation will change the landscape of the business world.